Hello guys! Ito nga pala, maglalaba nga pala ako ng mga teddy bear namin. Actually, mga ilang taon na rin itong hindi pa nalalabhan. Eh, sabi ko habang summer ngayon at mainit na mainit, sabi ko madaling matuyo lang ngayon itong mga teddy bear. Kaya ito, sinipag ako nalabhan itong mga teddy bear. At ito nga guys, grabe. Ang bigat nitong teddy bear na ito. At ito nga, nahirapan pa akong itayo itong teddy bear na ito kasi nga nadudulas siya dyan sa upuan. At buti na nga lang na itayo ko na siya. At grabe nga ang sakit ng likod ko dyan kasi ako nga lang talaga mag-isa ang naglaba dyan. Kaya ang sakit-sakit ng likod ko nung pagkatayo ko kasi naman ang laki-laki ang teddy bear na yan at ang bigat-bigat pa. Grabe din yung ilang oras ko din yung brinas para lang maging malinis ha. At inagahan ko rin nga pala guys yung paglaba ko dyan para sabi ko hindi sayang yung buong araw na mainit. At least mabawasan na yung pagkatuyo, 'di ba? At 4 na araw ko nga lang ito binilad sa init na buong maghapon. Di tulad dati na higit isang linggo namin binibilad para lang matuyo. At sabi ko nga, hay sa wakas, at least may katabi na naman ulit akong matulog. Ito lang naman guys ang katabi ko matulog sa gabi eh.